Sandamakmak na dugo na naman nga po ang naabutan natin sa mansyon. Nanggaling daw to kay Cyber kasi naman napahampas yung ilong niya, kakahatching-hatching niya. Eh kasi naman, kagulong-kagulo na naman ang ating pack for today's video. At alam nyo naman na saka lang sila nagkakaganto kapag may nasesense sila na ibang tao or kapag nasesense nila na bath time na. Pero ang ganap kasi ngayon ay may bisita po tayo. Dahil nga po linis day to day ng kanilang aircon. At para sa mga hindi nakakaalam, naka-solar aircon po ang ating pack members at ganito karami ang kanilang solar panel. At syempre, every once in a while nga po ay pinapalinis itong kanilang aircon. At ayan na nga sila kuyang maglilinis, may dala silang kung anek-anek na gamit nila paglilinis. Be, kahit nga kami hindi makapaniwala kung gaano kadumi na tong aircon natin. Nakapagtaka kasi talagang every other day naman nililinis itong filter, pero bakit ang bilis magdumi? At saka three months ago lang namin to pinalinis sa kanila ng buo, tapos ganito agad kadumi. Be, yung itsura niya akala mo pinabayaan ng isang taon. Kaya nga namin pinalinis na agad kahit three months ago lang pinalinis ay dahil nga parang medyo wala ng lamig. Kaya naman pala kasi ganito kakapal yung libag ng aircon na to. Pero syempre, para one hundred percent okay na okay nga siya, ay nililinis din nila palagi yung mga solar panel. Kasi nga maaari daw yung mablock dahil nga sa ulan, gabok, mga ganyan. Kaya naman kapag lilinisin nila yung aircon, ay pati solar panel, lilinisin din nila. Syala, no? Pero masyala nga itong aircon natin, akala mo magpapa-hot oil. Charis! Kasi nga ayan, binisprayan niya ni kuya ng tubig, kaya kailangan may balot siyang ganyan para hindi magkayat-kayat yung tubig natutulo kung saan-saan. At grabe nga po katindi yung gabok, ano? Buti na lang talaga at G na G paglilinis si na kuya kasi G na G rin ang gabok at dumi ng aircon natin. Nakakahiya be. Pero maya-maya nga lang ay ayan, malinis na agad siya. O, diba? Konting pasirit lang pala ang kailangan niya. Aminin nyo, naloka kayo, kulay green or blue-green pala to. Kanina brown siya eh. Nung malinis nga ay ayan, ang sarap na agad ng tulog ng ating mga halimaw. Dito naman tayo ngayon sa paglilinis ng kanilang mansion. Everyday po itong nagaganap, ano? Tuwing umaga nga po at tuwing hapon ang paglilinis dito. At habang naglilinis nga sila naman po ay nasa labas para mas okay yung paglilinis at hindi rin sila mabasa-basa habang naglilinis. At ito na nga rin yung time para makapaglaro-laro sila at makapag-potty dito sa kanilang off-leash area, makapag-exercise na rin. Syempre, hindi lang yung mga rooms ang nililinis, pati rin yung mga cages nila. Full force nga din kapag naglilinis, dalawa yung tagalinis natin. Itong si Ate Shamaine yung naglilinis ng mga ila-ilalim ng mga cages. Actually, kahit in the middle of the day, basta magkawiwi yan ay nililinis po yan para hindi sila magkaamoy. Ang maganda nga sa ating pack, hindi nila inaapakan pag may pupo sila. Ito naman mga rooms nila, ayan, minamap din yan, tinutuyo after sprayan at kiskisin. Para nga po pagpasok nila ay hindi sila mabasa. Kaya naman pati mga grills at dingding ay talagang minamap at tinutuyo ng maigi. Syempre, yung mop natin kailangan laging ding malinis at talagang nakakapagtuyo. Ito naman nga si Ate Shamaine, binabrush niya yung ilalim para matanggal yung panghe. Syempre. Maya-maya nga ay may sumigaw na ng pasok. Kaya naman diretso na paloob itong mga to. Yun nga lang, talagang nahihirapan tayo magpapasok sa kani-kanila mga rooms ngayon kasi naman nalilito-lito na sila. Pero madalas ayaw lang talaga nilang pumasok at gusto pang magkulit-kulitan. Parang hindi pa napagod sa pagkukulitan sa labas, ano?
Pero ayan na nga po, nagwa-water at nagpapahinga na silang lahat at ready na nga po sila para sa kanilang dinner at pagkatapos nun, magsisleep na lang sila.